Ipinagtanggol naman ng National Bureau of Investigation ang pag-aresto sa umano'y hacker na empleyado ng media outlet na Manila Bulletin. Ito'y matapos akusahan ng tech editor ng media outlet na siya umano ang mastermind sa pangha-hack ng websites ng Armed Forces of the Philippines at National Security Council. Tutukan natin ang report ni Kyle Bulyas.
Walang setup na nangyari sa kung papaano nasangkot ang pangalan ng tech editor ng Manila Bulletin na si Art Samaniego Jr. sa mga insidente ng hacking sa mga website ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Ito ang naging pahayag sa DZRH ng bagong direktor ng National Bureau of Investigation na si Jaime Santiago kaugnay ng tatlong inarestong hackers na umano'y responsable sa panghihimasok sa website ng Armed Forces of the Philippines at National Security Council. Ayon kay Santiago, ang mga suspect mismo ang nagbanggit ng pangalan ni Samaniego sa harap ng media na utos niyang i-hack ang mga nasabing website.
Bigay ko.
Mm.
In the presence of our media men, ay, siya nagsabi mismo. So hindi nanggaling sa bunganga namin.
Oo.
Kaya sabi ko nga sa mga reporters, oh ayan, nakita ninyo, sa harap ninyo, walang nakatutok na baril, hindi siya tinotorture.
Oo. Mm.
Siya ang nagkikwento sa inyo kung sino involved.
Oo.
Kaya ganun po, kaya wala pong ano yun, ha, yung kwento ba, yung kaya sabi na set up, set up, wala po yun.
So ano po? Oo. Oo. Opo. So
Sa ngayon, inihahanda na ng NBI ang subpoena para pagpaliwanagin si Samaniego tungkol sa alegasyong siya mismo ang nag-utos nito para umano'y may mai-content sa kanyang column at social media platform. Una rito, sinabi sa DZRH ni Samaniego na walang katotohanan ang akusasyong ito at ang dapat magpatunay nito ay ang nag-akusa sa kanya. Samantala, nagpapatuloy ang investigasyon ng Cybercrime Unit ng NBI sa umano'y iba pang kasama ng tatlong una nang naaresto. Para sa MBC TV Network News, ito si Kyle Bulias. Sama-sama tayo, Pilipino.